Yes, hello guys. Uh, good eve- uh, good evening po Arar and good eve- uh, good morning po Philippines. So ngayon po ay nandito po sa loob ng Farooj Taif. So bumibili po ako ng aking dinner kasi kalalabas ko lamang po sa work. So nagdiretso muna po ako dito. Kasi walang mabilhan. Yung binibilang ko po doon sa Broast Chicken ay sarado pa. So nagtry po ako dito, nagdiretso na po ako. Yan. Maluang po siya. Yan. So, yan po. Iba't iba rin po dito yung mga niluluto po nila dito. So, yan. So, yan po. Salam. So, yan po guys. Uh, hinihintay ko lang po yung aking order. Kasi pino-provide pa po nila. So, yan, may upuan naman po. So, ayan, yan, may mga lamesa naman. So, yan. Habang waiting, ah, nag-video ako, nagpaalam naman ako na magbi-video ako. <laughs>
اخدت ايدك خلاص خلاص.
So, yan po guys.
ايه؟ عاوز برجر ولا رز؟
Nagtanong po ako doon sa manager kung bawal po ba ditong mag-video. Hindi daw naman. Yung Saudi. <laughs> Nagpaalam ako sa kanya. Uh, pwede naman daw mag-video. Pero wag daw naman, wag daw siyang kukuhanan. So ako lang. Then yung mga place na po na nandito, yan.
يا جمبري.
So, yan. So ito na po yung order ko. Yan. So hipon po ito na may harina. <laughs> So yan po. So, so yan guys. At ako po ay uuwi na sa bahay namin. So yan. Yan, so. <laughs> So yan po ang aking mga order. So yan. Ayan, kuha ko lang po ng ako po ay order ng juice pa. Yan. Okay, bye-bye guys. Thank you for watching. Don't forget, please subscribe my YouTube channel, uh, Kaagapay Mo Jerry Vlog. Bye-bye. Salamat po. God bless us all.